Okay, so ngayon naman, magta-target tayo dito sa lata. So medyo makapal lang kasi itong lata kasi ano to, uh, wala tong laman. So bali matigas lang kasi itong lata na to kasi makapal yung ano niya, yung pinakalata kasi pressurized kasi ito eh. Yan. So dito natin i-hit yung target. Yan, sa kulay pula na yan. So testing natin kung lulubog sa lata yung ating bala. So plastic B Bs gamit ang ating unit Glock thirty-four. Okay, atras ulit tayo. Siyempre one hand ulit tayo kasi wala tayong tagahawak ng ating cellphone. Okay, fire. Kita ba? Oh, layo. Okay. So nag-slide lock na ulit ang ating unit. Ito. Okay, so ito yung tama. Ayan. So halos dito tumama sa kaliwa. So ito yung kanina. Ayan o, meron pang bumaba. Kasi nga naka one hand lang tayo sa pagbabaril. Ayan o. So makapal yung lata na to. Pero kita niyo naman, baon, nakalubog sa lata yung tama. So imagine mo yun kung tumama yun sa balat ng tao o kaya sa balat ng hayop. Sakit. Ayan o. Lubog. So dapat maging responsable tayo sa paggamit itong unit. Kasi ito ay nakakabulag pag ito ay tinamaan ka sa mata. Ayan. Okay. So ito yung tama. Lubog. Lalim oh. So masakit-sakit talaga to pag tumama sa balat ng tao. Ayan oh. So makapal pa tong lata na to. Kung sa ordinary lang na baril, yung spring type, hindi mo ito mapapalubog ng ganito. Kaya nga kasi ito ay nagre-range ng three hundred fifty to three hundred eighty F P S yun. So feet per second. Ganun siya kalakas. Yung ating unit Glock thirty-four. Okay?